Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Libo-libong Pilipino mula sa iba't ibang bahagi ng bansa ang naalalayan ng O V P noong twenty twenty-four sa pamamagitan ng Medical Assistance Program. Samantala, kinilala naman ni Vice President Inday Sara Duterte ang malaking kontribusyon ng kanilang mga naging katuwang sa paghahatid serbisyo sa mga Pilipino. Narito ang report. Mahigit isang daan na libong mga Pilipino ang naalalayan ng Medical and Burial Assistance Program ng O V P sa nagdaang taon. Sa nasabing bilang, mahigit sixty thousand nito ang mula sa Luzon, kabilang na ang nasa labing isang libo na mga Pilipinong natulungan sa pamamagitan ng O V P Cagayan Valley Satellite Office. Tulad na lamang ng manggagawang si Margaret, ang mag-aaral na si Cyril at si Ben na parehong taga Sagada Mountain Province na sakop ng Cordillera Administrative Region.
When we brought government programs to the communities through our satellite offices and extension offices, we essentially brought the government right to the doorsteps of Filipino homes. Essentially, we have two kinds of interventions. First, services that provide immediate help to citizens in distressing situations. The Office of the Vice President continues to reach millions of financially challenged families needing medical assistance. The Medical Assistance Program is the top O V P social service for Filipinos.
Una na rin na kinilala ni Vice President Inday Sara Duterte ang kontribusyon ng mga naging katuwang ng tanggapan sa pagbibigay katuparan sa mga programa, proyekto at inisyatiba ng opisina para sa mga Pilipino.
Hindi matatawaran ang halaga ng inyong kontribusyon sa mga proyekto at programa ng O V P para sa ating mga kababayan. The Office of the Vice President would have not have accomplished even half of what we have achieved without your trust in the integrity of the O V P, your dedication to public service, and your commitment to uplifting the lives of the Filipino people.
Marami pang mga balita ang dapat abangan dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.